Oops! Good morning, guys! Kain tayo. Almusal. Ating almusal ngayon ay eto. Macaroni cheese. Niluto ko yan, guys. Tapos, may kape. Hindi ko yan nilalagyan ng sugar. Tapos, ayan. Dapat may prutas. Binili ko lang tong prutas. Kain tayo. Init. Ang almusal ko ay hapon na. <laughs> Break lunch. Tanghali na kasi ako nagising. May tanim din ako nito sa probinsya namin, di pa namumunga. Itong kape, guys, hindi ko ito nilalagyan ng asukal. Kape lang siya. Tapos, halimbawa may kalamansi kami, pinipisaan ko siya ng kalamansi. Para hindi tayo tataas yung sugar level natin. And then, makakapag-digest pa ng maayos. Sabi nila, okay lang daw kumain ng full pack sa tanghali. Tapos, sa gabi, kailangan, ang huling kain mo alas 7. Although, ikaw ay matunawan. Sa ganon, hindi ka din lolobo. Kaya ako, hindi ako kumakain ng ano, hindi ako kumakain ng sobrang late na sa gabi. Kailangan sa gabi, tubig-tubig lang. Diba?
Huwag na ito, late na ako nagising. Uminom lang ako kanina ng 2 basong tubig. Maligamgam or warm water. Tapos, after 30 minutes, eto. After, uminom ako 2 basong maligamgam na tubig. Pagkagising. Tapos, naligo. And then, yun nga, after 30 minutes, eto, kakain. Hindi ako mahilig sa ano. Hindi na ako masyado ngayong may mga time na hindi ako nagkakain ng kanin. Padami lang yung kain ko ng kanin kapag halimbawa yung ulam paksiw, tuyo, ano pa ba? Mga seafoods. Ayan. Dami ako nakakain kanin. Pero pag baboy, manok, may mga sauce, konti lang nakakain ko. Gusto ko lang sa baboy, manok ay inihaw. Kain na tayo ng ito. Bye-bye guys. Salamat.